Maligayang pagdating sa channel ko. Kung mahilig ka magpunta sa 7-Eleven paggabi, mag-isip ka muli. Ngayon, dadalhin ko kayo sa kwento ng mga multo na nagtatago sa bawat aisle tuwing night shift. Makinig at baka maramdaman mo rin ang malamig na hininga sa iyong batok. Panatilihin ang ilaw malapit sa iyo dahil ito ang kwento ng ang hinahablot ng mga multo sa 7-Eleven.
Lumayo ka. Lumayo ka. Lumayo ka sa akin.
Ako si Dan. Bago pa man ako pumasok sa night shift, naalala ko yung interview ko sa branch na ito. Pumasok ako sa opisina. Maliit, may amoy ng lumang carpet at kape. May halong usok ng sigarilyo. Naka-blazer si Boss Mang Tonyo. Matanda, malalim ang mga mata. Nakangiti pero may tinatagong lihim.
Dan, bago mo tanggapin ang trabaho, may ilang kondisyon ka lang dapat malaman. Anong kondisyon po, sir?
Tanong ko, pilit pinipigil ang kaba.
Pang night shift ka. At sa gabi, madalas may mga pumapasok sa store. Hindi lahat tao. Kung may marinig kang kakaiba, o may makita ka sa CCTV na malabo, huwag kang matakot. Normal lang yan dito. May ilan na umalis kasi hindi nila kinakaya.
Nang palabas na ako ng store, pinag-uusapan ng mga empleyado ang isa sa dating kasamahan nila na wala na, nagpakamatay daw. Pakiramdam ko noon, prank lang ito. Pero habang naglalakad ako palabas, may malamig na simoy sa leeg ko. Parang may humahaplos. Parang may mabigat na hangin na humaharang sa pinto na hindi nakikita.
Alas 9 ng gabi, papasok ako sa branch. Maliwanag sa labas, pero medyo madilim sa loob. Pumapatay sindi pa ang isang ilaw. Aircon nag-uugong, may halong amoy ng lumang stock, soft drinks, at mantika mula sa snack section. Ang CCTV monitor may flicker kada ilang segundo. Tahimik lang sa paligid. Iilang customer lang. May estudyante bumibili ng hotdog. May lasing, nagrereklamo sa coins at iisang nakapila sa counter. Sa bawat minuto, ramdam ko ang katahimikan humahaplos sa paligid. May kaluskos ng mga plastik ng chichirya sa aisle ng snacks. Bote ng soft drinks na tutumba. Freezer door nagkiklik kahit mag-isa lang ako sa store. Pinapawisan ng batok kahit malamig. Ang tibok ng puso ko mabilis na mabilis. Sa takot. Alas 10:30, may pumasok na babae. Mahaba ang buhok, nakaputing bestida, payat, at sobrang putla. Dahan-dahan siyang naglalakad papunta sa aisle ng noodles. Ang bawat hakbang niya ay parang nakalutang siya sa ere. Pero maririnig mo na kinakaladkad ang mga paa, bawat hakbang. Yumuko ako at tumitig ako sa counter. At sa gilid ng mata ko, nakikita ko siyang lumipat sa aisle ng mga inumin. At pagkatapos, sa may aisle ng candy, parang may humampas sa shelf. Bigla akong lumingon. Walang tao. Ang tibok ng puso ko tumigil sandali. Ramdam ko ang presensya niya sa paligid. Eksaktong alas 12, narinig ko may kumakatok sa mga salamin ng freezer mula sa loob. Pero alam ko tapos na ang shift ng kasama ko at mag-isa na lang ako. Lumapit ako, nanginginig ang katawan. Ramdam ko ang malamig na singaw ng freezer, parang nanonood sa balat ko.
Binuksan ko ang isang pinto ng freezer kung saan ko narinig ang katok. Wala. Walang tao. Bote at yelo lang. Sinara ko ulit ang freezer. Habang tumatalikod ako, sa gilid ng mata ko, may maliit na kamay na nakahawak sa salamin.
Buksan mo!
Napaatras ako sa gulat. Nagtayuan ang mga buhok sa batok ko. Ang tibok ng puso ko ay parang gustong sumabog sa aking dibdib at gumuguhit hanggang sa ulo ko. May narinig akong maliliit na yapak na tumatakbo sa likod ko, papalapit sa akin. Pero bawat lingon ko, wala. 2:00. Habang nag-i-stock ako ng mga bote ng soft drinks sa stockroom, may naaamoy akong bulok na karne at may halong kemikal ng cleaning agents. Sa madilim na parte ng stockroom, may lalaking naka-uniporme, nakayuko at may hawak na karton. Dahan-dahan niyang itinaas ang kanyang ulo at tumingin sa akin. Ang kanyang mga mata ay mapupula at ang labi niya ay nangingitim. Naramdaman ko ang matinding hilakbot nang makita ko na may lubid siya sa leeg. Naalala ko ang isa sa mga pinag-uusapan ng mga empleyado sa counter noong araw ng interview ko. Siya ang dating empleyado na nagpakamatay sa stockroom habang nasa night shift. Tumakbo ako palabas. Paglingon ko ulit sa 7-Eleven store, nakapatay na lahat ng ilaw sa loob. May naramdaman akong hangin na dumadampi sa likod ko, na para bang may nilalang sa likod ko at nakatingin sa batok ko. 3:00. Pumasok ako muli sa loob ng store. Kinuha ko ang emergency flashlight sa cashier. Ngayon, may kakaiba. Mas mabigat na ang hangin, mas malamig, tahimik. May mahinang yabag sa likod ng aisle. May bote na tutumba. May malamig na hangin sa batok ko.
May puting hugis sa peripheral vision naglalaho nung tinignan ko. At biglang ang telepono sa counter nagring. Isang ring lang at biglang nawala. Eksaktong 3:15. Muli ang tunog ng katok sa freezer. Pabugso-bugsong tunog ng kaladkad ng paa sa sahig. Ang babaeng nakaputi lumilitaw sa aisle ng noodles. Unti-unting lumalapit. Mahinang bulong mula sa babae.
Lumayo ka. Lumayo ka.
May bumagsak na delata sa aisle. Nag-echo. May malamig na bulong sa tenga ko.
Lumayo ka sa akin.
Tumalikod ako at nakita ko unti-unti nang mas malinaw ang kanyang mukha. Maputlang maputla ang balat niya. Halos kulay abo na parang wala nang dugong dumadaloy. Payat ang kanyang pisngi. Animoy buto na lang ang bumubukol sa gilid ng mukha. Ang mga mata niya'y nakalubog sa hukay. May maitim na bilog sa paligid. At nang tumama ang liwanag, lumitaw ang maputing sklera na may iilang pulang ugat. Samantalang ang iris ay parang kupas na dilaw na naghahatid ng kilabot. Napaatras ako. Natapakan ko ang isa sa mga delata na nasa sahig. Bumagsak ako at sumalpak sa shelf ang ulo ko. Dumilat ako. Umaga na. Wala na sila. Nag-resign ako sa araw na yon. Simula noon, hindi na rin ako tumanggap ng night shift. Pero minsan, kapag dumadaan ako sa tapat ng 7-Eleven, parang nakikita ko pa rin silang nakasilip. Ramdam ko pa rin ang malamig na hininga sa batok ko. May naririnig akong yapak kahit walang tao. At ang tibok ng puso ko tumatakbo tuwing gabi, lalo na pag madilim ang paligid. Hindi ko malimutan ang presensya nila, ang bigat ng hangin at ang pakiramdam ng hilakbot na tila hindi na mawawala sa akin.
Kung naramdaman mo ang takot habang pinapakinggan ang video na ito, like at share mo sa kaibigan mo at huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang bell para sa higit pang tunay na horror stories na magpaparamdam sa'yo ng presensya ng multo kahit nasa bahay ka lang. Ngayon, kaya mo ba matulog ng mag-isa mamayang gabi?